Alin dyan, itay? Kaya habulin ng ahas dito. Oh, guys. Maghahanap kami ngayon ng mapapagkakitaan. O, baka gusto ninyo. Order na kayo. <laughs> Para pagbalik ko sa Manila, eh.
Ako, ari yun. Ito siguro yun. Ari.
Yan yun? Oh, ito na, oh. Mangunguha kami ng ano, oh, miracle. <laughs> Gagawin naming miracle oil.
Ay, ano ba yan? Yung sariwa.
Nadagta yun.
Eh, dagtaman din ito ay, oh.
Ala, ari, muna ari ay. Bukod ari. Ah, ari yun.
Ano yung dahon, tatay, niyan? Parang ganito,
Ay, wala. Hindi mataas.
Ito, ito. Malagkit. Parang malagkit yung ano niya, oh. Parang malagkit baga.
Bagay. Kala ko naman kung ano kunin.
Pati yun, yung tatay, kunin mo.
Ay, ito yun. Nalagda ay. Dito man din kumuha ng ginamot sugat ni Morris noon.
Yan pala nakakagamot. Nakakagamot sa sugat. Iri pa, oh. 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 Hindi ganito yun, ate, eh.
Wait lang.
Ito, madali na tao. Ano yun?
Ewan.